Ikabit ko muna tong tambutso. Yan mga katornilyo. So kakabit tambutso. Yan, nakaporma na. Sinikwat ko muna para tumapat sa butas. So, nakaporma na mga katornilyo, nakaporma na. Sinikwat ko para masentro sa butas yung tornilyuhan. Yan. Yan mga katornilyo. So, nakaporma na. Kumpletuhin na lang yan para mapaandar. Papaandarin ko. Yan. May mga tornilyo na. So, meron pa yan dito mga katornilyo, yung intercooler. Nakalagay dito. Ito, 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 ito. Ito mga katornilyo, ito. Ito. So, ito yung sunod ay kakabit dito. So, nakaporma yan dito. Nakaganon. Dito ang porma niyan. So, yan ang porma niyan. Ito yung nagpapalamig ng makina. Yan. So, wait lang.
Natamad naman ako. Pero kaya-kaya na mag baklas
Kaya-kaya na mag
baklas. Pero paghila, <laughs> hindi mo pwede.
ano ba? Kaya-kaya na magbaklas.
Kaya-kaya na magbaklas.
Hindi magkabit.
Magkabit, kaya-kaya na rin.
So, sobra.
Hindi, kaya-kaya na magkabit.
Hindi naman. Akala ko pagkabit sobra eh.
Hindi, kaya na rin. Kabit. Pero hanggang tingin lang tayo kasi hindi.
Yan mga katornilyo. Gawin ko muna yung bracket. Hindi kasi makabit yung
Okay. So mga Automotive dyan, gamit na kayo ng Beta Gray para sa mga babaeng iniwan.
Oh!
Yan.
Ayan. Ayan mga katornilyo, panoorin nyo. May sinasabi si welder.
Yan mga katornilyo. Ito. Paniwalaan nyo. Didikit nyo yung bakal. Eh, yung pa kayang babae na iniwan na kaya nyo pambalikan. Yan mga katornilyo. Sana all iniwan.
Ano mga katornilyo, kakabit ko na itong intercooler. Yung nagpapalamig ng makina. Nakakabit, nakakonekto sa tambutso. Papunta doon sa intake manifold. Ito yung nagpapalamig ng makina mga katornilyo. Ito nakakabit sa tambutso.
Ito katornilyo ito.
So yan, yan ang karugtong mga katornilyo.
Yan. Yan.
Dito nakakabit yan.
Gagay.
Dito.
Yan. Uh, okay.
So okay, wait lang.
Kunin.
Pang so, ito, may bracket pa yan. So dito nakaporma yan. Nakakabit yan. So yan. Tapos ito tornilyo. So meron din dito sa kabila. Meron pa rin to. Dito. Nakaganito. Yan. Ganyan na porma. Ganyan na yan mga katornilyo ang porma. So tornilyo na lang dito. Nut. So meron akong kasama dito mga katornilyo. Si Welder, si Benji. Benji.
Rosales mga katornilyo.
Ah, Benji Rosales.
Matugi na.
Matugina. Yan. Ano yung sinasabi mo kanina? Sabihin mo na, oh.
Ito, ito. Ito nga, mag-aral ako ng automotive para magagamit ako ng degree para sa mga babae.
Ha? Hmm. Oh, kumira.
Yan. Yan yung commercial ko mga katornilyo.
So, yan mga katornilyo. So, yan kasama. Nabuo na, kompleto na. Ay na forma na, nagkita na. So, yung karugtong na lang. So, yan mga katornilyo. So, dito yan, nagdudugtong. Yan, mayroon na yung gasket dyan. Sige, meron, meron, yun, yun.
Wala pa. Ay, ay, ay. Meron na.
So, may gasket din dito yan. Ito, ito, ito. Dito. Op, wait lang. So, dito ang gasket niyan mga katornilyo. Mga katornilyo sa intake. Nagdudugtong. Si Benji Rosales Matugi. Air compressor na lang mga katornilyo.
Yan, sige.
Tapos pump blade para mapaandar.
Kumusta yung ano mo, unit mo?
Bilis tumakbo eh.
Next. Ang blade. Ano na mga kita.
Ano to?
Okay na. Ang blade na. Ito na yan. Dito lang on. Panda. Ayan yung mga kumakatapoging-pogi. Si Bin Salis Matugina.
Huwag niyong kalimutan.
Meron yung bisiyan si Arnaldo. Mga kasama natin tropa. Ah, pan blade na lang mga kayo. Mga kayo yung radiator hose.
Kaliwa kasi pa Padre Garcia eh.
Ayan.
Kaliwa, pagdating sa dulo, kanan. Diretso na yun.
So, ganyan. So, ayan. Nut na lang mga katornilyo.
Kaliwa, pwede ka rin. Kakanan. Kung diretso mo yun, bayan na yun. So, bayan. Ay kanan.
Tapos nito. Na lang.
Sabi ko wala doon.
So, hose na lang. Yan. So, higpitan na lang. So, sa salinan. Salinan na lang ng tubig. Salitin na tulungan ni Arno. Si Taurus, oh. Oh. Eh, nakapay. Pansamantala lang pag hindi umanda. Talaga Taurus.
Baka yan ang kulang. Baka dahil ng
So, paandarin na lang yan mga katornilyo. So, dami nag-aabang, oh. Kabiyahero.
Si Papa,
Shout out, shout out, shout out dyan mga katornilyo.
Oh, yan, si Kabiyahero Vlog.
atras sa panty namin to ngayon.
Ito naman si Benji Rosales Patogina.
Bultigas.
<laughs> Si Boy Tigas.
Boy, tigas.
<laughs> Si Taurus. Oh, yan, si Taurus yun. Ito yun ang Ray Ray. Ray Ray, Ray Ray. Salina na lang, papaandarin na lang yan mga katornilyo. Okay. Okay na mga katornilyo, nabuo na. So, nakompleto na yung accessories. So, paandarin na lang. Sige. Start. Okay na yan mga katornilyo. Umaandar na. Umaandar na. So, ipa-final na lang to yung takip. Lalagyan ng silicone gasket. Okay na.